Morning, uh, Joel Susan, ano? Sa buong araw, kung mapapansin niyo, no? Kaya papasok ka sa trabaho, dadaan ka ng EDSA, nakukuha na ka kagad ng C C T V doon. Kung pagpasok sa trabaho, makukuha na ka kagad ng C C T V.
Mm.
Lalabas ka para mag-lunch sa restaurant na kinakain mo,
Oo.
Oo. Kaya huwag kang gagawa ng
nakukuha na ka pa rin. So,
Elevator nga eh. Sa mga ele- di ba sa mga
masama. Makukunan ka talaga.
<laughs> exactly.
elevator nga ngayon, meron din eh, di ba?
So, marami ka makukuha sa isang buong araw, maraming nakukuha ng pagmumukha mo nga.
Oo.
Biro mo, nangungulangot ka o nakukunan ka ng C
Hindi sinasabi.
Hindi mo alam,
<laughs>
C T V, oh.
ganyan ka ng ganyan, di ba?
Kung paano ginagamit ito, yun, yun na lang ang uh, advantage na.
<laughs>
Naku, sa krimen, sa mga ganyan.
Kaya ano yan eh, oo.
Tanungin, tanungin natin ang ating mga kababayan.
Mabibiktima ka dyan pag hindi mo alam.
Sir, C C T V, ito, sa Santo Niño, Tondo, maraming mga camera. Pabor ka ba sa mga ganyan? Camera, camera.
Opo, pabor ako dyan.
Hmm, dahil?
Kasi para makita yung mga masasamang loob, uh, saka yung ating kapaligiran.
Hmm. Ah, oh, para mo na mamonitor.
O na-monitor, opo.
Oo, eh, parang privacy mo.
Oo.
Sabi nga, Joel, kung may ginagawa ka ng kunyari, naglilinis ka ng ilong o ano man, o, di nakita-kita ka pa rin.
Eh, hindi. Hindi, mas maganda ho rin ano, kasi dito naman plaza ho to eh.
Oo.
Kailangan, kailangan talaga ng C C T V kasi maraming mga snatcher nga rito, hold-upper, oh, makukunan.
Oo. Yan, ganun, makukunan. Mm. Ah, okay. Ikaw, anong mga dapat nakukunan ng C C T V na nakakatulong sa bayan?
Yung mga ano, mga snatcher, mga gano'n.
Mm. Mm.
Kaya mga krimen na hindi natin maano.
Mm. Kumbaga, kung walang pulis, at least nakunan sila, no?
Oo.
Mga ganon. Eh, tanong natin si Manong. Manong, uh, matanong naman kita, ikaw, ah, pabor ka ba na may mga C C T V na nakapaligid sa'yo na nakukunan ka?
Ah, mas pabor, sir. Mas advantage na lahat sa ah, ganitong pamumuhay natin ngayon sa dahil sa dami ng krimen eh.
Hmm, bakit? Hmm. Hmm. Oo.
Diyan natin madidetect yung mga krimen.
Oo.
Oh, lalo na ngayon, uso mga hold-upan.
Oo. Mm. So, pabor ka na sa lahat ng mga establishmento malalaki, dapat meron ng C C T V.
Mayroon talaga, sir. Mas pabor ako.
Mm. Mas pabor ka sa gano'n.
Mm, kahit yung maliliit na establishmento, sir, kung kaya maka-afford lang nila ng bumili ng C C T V.
Oo. Eh, paano yung privacy mo? Kikita-kita ka.
Ay, hindi sa, kasi establishmento naman ang pinag-uusapan eh.
Oo.
Mayroon naman tayong bahay. Oo, pwede, pwede namang doon na lang yung uh, privacy natin.
Oo. Mm.
Ano, pero yung mga C C T V talaga, sir, pabor ako dyan.
So, kung ginagawa nga sa pampubliko lugar, huwag kang gagawa ng, uh, uh, umasal ka ng tama, ibig sabihin.
Oo. Oo, mas advantage yan.
Um, ayun, yun, Susan na uh, Joel, yan kagandahan nga dito. No? Ang advantage dyan, talaga pag nasa pampublikong lugar, nakukunan ka, ayan, eh, umasal ka ng tama, no? Hindi na ako sa privacy.
Mm.
Pero pag sa krimen nga, napakahalagang bagay na may C C T V dahil parang force multiplier sa ika nga, pag wala mga pulis, nakikita na dokumento rin kung ano yung mga krimen na tutulong ating uh, kriminalidad.
Oo. Mm-mm.
Balik sa inyo.
Mm-mm. Okay, maraming salamat, ah, Michael.